Mga kasi man na nakita na ito ng no, raya rong area, kasi inahugog rong nga raya kong yung sangka nga sa kyan, aga kasi in na ano gada no, nahugog di ka sa raya kong yung suba. Iyakaw sa may sityo, hagak-hak, Barangay bye-bye sa Banwa Ita makato no. Nataburon ray right? karon nga insidente kagabi-i eh, mga siguro mga around 12 mga kasiman, wa, kasi ko si ni na respondihan man raya. Kita kanra nga uh, PDRMO ag MDRMO aga mga takna alas 3 hay na uh, rescue gid it aton nga uh, mga awtoridad runga uh, ray karon nga driver sa ray karon nga sakyan so intingo an para nga idaga sa ospital ang galing high dead on arrival gid rong ray nga driver ita sa sakyan so uh, aton pa ka sa yuron kung uh, ahilong uh, hilong baga rong nga driver no katamatabo ro nga ray nga aksidente aga makita nato no madagom gid aro nga gintugpaan it ray nga sakyan aga nagkugob kita ra imaw nga uh, kasimanwa so ginasugid nga wa siguro kagwa sa anak karanga nga uh, ah uh, uh, sa record niya sila kaya nga driver aga posibleng nga uh, drowning taro anak ka nga pagkamatay ita record no, nga driver so uh, aro uh, yun no know, makita naton no may mga inagyan pa uh, rekara ita record nga sila aga may mga signage man nga ni di sa area mga kasi manwa no may higot aga ke inanga ni sa mayapa saka nga parte record nga tulay hay may mga asa uh, sa man di karo, pero uh, parang uh, gin arado ta i-record nga driver suwa so, patangani man ginabuksan rayo sa publiko kay wa patagid tapos aga patayin pa nga gina uh, gina gin uh, kumbaga under construction parong record nga nasambitan nga nga tulay at may mga uh, record nga may mga abotong ani nga nga dagan di karang nag-aagir aton ka rin nga mga kasimanwa no pagto sa maya pihak no nga uh, uh, area mga kasimanwa so uh, makaron haya uh, padayon pagidangan nga ini aton itaton ka rin nga mga otoridad aga syempre aton karang sa sayuro ro nga pagkakilanlan ita driver ko car nga suyakyan mga kasimanwa 7. 7. F F F Energy F F FM Calibo